Sa pagpatuloy ng serbisyong handog ng Kanto Freestyle Breakfast, di lang sa kanilang mga tagatangkilik, pati na rin sa kanilang mga empleyado. Nagbukas sila ng panibagong yugto para mabigyan ng realidad ang pangarap ng kanilang mga kaakibat. Sa suporta ng Moro Beats at ni Carlo Aquino, sabay-sabay tayong mamangha sa iba't ibang talento na ihahandog sa atin ng mga dakilang taga-kanto sa pagkakataong mapanalunan ang sampung libong piso at maging ang kauna-unahang Talentado sa Kanto. Handog sa atin ng Kanto Freestyle Breakfast at Kantowaan Channel. Sa dami ng mga nagsubok sumabak sa entablado, tatlo lamang ang napili na mabibigyan ng tsansang magwagi. Saksihan natin ang kanilang mga kwento.
Production staff po ako sa Kanto Freestyle Marikina. Nabalitaan ko po na may pa-competition po sila ngayong Christmas party. Gawa po na mahilig akong magsulat. Gusto ko pong ibahagi sa inyo yung kantang inaalay ko para sa aking ama. Ako po si R M K. Ang pamagat po ng kanta ko ay Aking Itay.
Aking itay, hindi ako mapalagay. Nais ko lamang suklian mga bagay na binigay, mga payo mo't halik, mga turo mo at gabay, na kapag ako'y may pilay sa akin ay sumasaklay. Nang ikaw ay nawala, parang gumunaw ang mundo. Ang sakit isipin na wala ka na sa tabi ko. Paano na kapag nahulog, sino na ang sasalo? Mga pinagdaanan natin na wala ng ganito. Lagi kong inaalala mga alaala natin, masasayang sandali laging bumabalik sa akin. Dati-rati magkasama sa lamesa at kumakain, ngayon wala ka na, patuloy akong mananalangin. Papunas mo ng pawis ng pinang iyong kamay. Pag naaalala ko, ang puso ko'y nahihimay. Ngayon pagsapit ng gabi, wala na sa amin magbabantay. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita, itay. Gusto lang naging pataba, luha na tumulo, awit na tinulang siya magbubuo sa guho. Sa di maakalang kaganapan sa akin, nagturo upang magpatuloy at hindi sumuko. Luha na tumulo, awit na tinulang siya magbubuo sa guho. Sa di maakalang kaganapan sa akin, nagturo upang magpatuloy at hindi sumuko. Wala nang mawala ka na wala na rin lahat. Pag ikaw ay naiisip, damdamin bumibigat. Pag wala ka sa tabi, para bang hindi sapat. Mga payo mo sa akin ay laging tumatatak. Di ko malilimutan ang sinabi mo sa akin na huwag kami mag-aaway para kami pagpalain. At kahit kano kabigat, ang problema ay kakayanin. Basta't kami magtiwala at matutong manalangin. Pag may nangungulit, wala sa amin magsasaway. Pag merong ginagawa, sino na ang aalalay? Labis ang pagkirot na sa akin ika'y mawalay. Ewan ko kung kailan ba to magiging malumanay. Paano ang umaga na hindi kita kasama? Mapaaraw o gabi, lagi kitang naaalala. Mga payo mo sa akin, di mo na masasambit, kasi nandyan ka na sa kahon na may takip. Awit na tinulang siya magbubuo sa guho. Sa di maakalang kaganapan sa akin, nagturo upang magpatuloy at hindi sumu. Mistulang naging pataba, luha na tumulo. Awit na tinulang siya magbubuo sa guho. Sa di maakalang kaganapan sa akin, nagturo upang magpatuloy at hindi sumuko.
Maraming maraming salamat po.
Alright! Ayan, salamat po sa inyong performance. Ayan, thank you so much, R M K, for that amazing performance. Ayan, so guys, sabi na napakatalentado talaga ng ating Kanto Freestyle family.
Dito ka sa gitna. Yeah, but of course, we would like to introduce our panel of judges.
Ah, yes.
Siyempre, itong mga panel of judges are a part of Moro Beats.
Moro Beats.
So, our judge number one is D J Messaiah.
Ayan. Ayan.
Aabutin yung freestyle hanggang umaga, pero hapon pa lang, palubog yung gabi.
The producer of Moro Beats. Tawagin naman po natin ang ating next judge.
And an upcoming rap artist.
Up and uh, coming.
Upcoming. Kailangan ba ba inaayos yung English?
Nakakahiya.
Alright, so please call on Jmara.
Hi,
Ang dami na mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang.
magandang gabi po, sir. And of course, we also have Z Z.
Ito ay isang moderno, moderno.
Ayan, so sila po ang ating panel of judges who will give um, their thoughts uh, about the performance of uh, at, uh, ng ating mga rapper. So before uh, we move on to the next performer, tanungin natin ang mga thoughts ng ating butihing judges for tonight. Sir uh, D Z?
Yo, kapatid, magandang gabi sa'yo. Ano, solid yung ah, performance mo kasi ramdam siya na, alam mo yun, parang personal yung sulat mo eh. Lyrics-wise, wala akong masabi doon. Kasi ah, sarili mong experience yun, naidala mo yung, alam mo yun, yung kanta mo, naihayag mo sa amin yung kwento mo at nalaman namin kung gaano mo kamahal yung itay mo. Yeah. Congrats.
Yun, ah, sa akin, okay yung tema na ginawa mo about sa tatay mo, kagaya ng sinabi niya. Ah, parang nagkakaroon ako ng vivid picture doon sa yung kahon and everything. Siguro yung comment ko lang, just to be honest, no? Parang siguro konting diin lang, di ba? Diinan mo lang ng konti para sa akin, isang daan na yon. Congrats sa'yo, Kap.
Yun din, ah, lyric-wise kasi sariling experience mo yun, kaya solid pa rin kahit papano, basta tuloy-tuloy mo lang yung ginagawa mo.
All right. Thank you so much, panel of judges. And of course, thank you, uh, R M K.
Freestyle natin panalo, kaya solido sa kanto.